Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay bigla na lang iniwan ng taong mahal mo, asawa mo, boyfriend o girlfriend mo? Dahil sa hindi pagkakaintindihan ninyo sa isa't isa at nararamdaman mo na kaya kanyang ipagpalit sa iba. Gusto mo ba na kusa siyang babalik sa'yo at luluhod at magmamakaawa na babalik ang ex-partner mo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At dapat talaga buo ang tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat marunong po tayong maghintay at huwag po tayong atat na tumalab agad. At huwag rin kayong mawala ng pag-asa. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at hilingin ng buong puso nang sa ganon siya ay magmamakaawa na babalik sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng kahit na anong kulay na panulat at papel at isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel, sulatan mo rin ito ng kanyang pangalan ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng pangsindi, lighter o posporo ay pwedeng gamitin at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel at kunin mo ang abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang itong abo. At nang mabalot mo na, hawakan mo saglit ang papel, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ikaw ay magmamakaawa na kusang babalik sa akin. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual, pwede mo ito dalhin, ilagay sa bulsa mo o sa likod ng case ng cellphone mo. At kahit pag-ipunin mo lahat ang ritual na ginagawa mo ay pwedeng pwede po. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto at hindi na po ito kailangang bulungan mo pa, basta itago ito. At kung gusto mo nang ihinto ay sunugin mo lamang ang papel at itapon ang abo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.